Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Have you ever had that random moment, yung tipong nakaupo ka lang sa sofa, may hawak na kape, tapos biglang pumasok sa isip mo, parang gusto ko na talagang magbago, pero hindi ko alam kung saan magsisimula? Yung ganong feeling ba, na hindi naman sa miserable ka, pero parang hindi ka na rin masaya sa takbo ng buhay mo. Parang may kulang, parang may dapat kang i-adjust, iwanan, simulan o iangat, pero hindi mo mapinpoint kung ano. At minsan, nakakadagdag pa yung mga tao sa paligid mo. Alam mo yung mga kapitbahay na parang C C T V ng buhay mo? Lahat may opinion. Lahat may sabi. Ay, nag-iba na siya. Ay, sumobra na. Ay, midlife crisis siguro. Pero totoo, hindi yan crisis. Hindi yan arte. That's your inner voice telling you, hey, you deserve a better version of yourself. Let's start again. And that's what we're talking about today, kung paano mo pwedeng i-reinvent ang sarili mo. Hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil may mas nagyong pwedeng maging ikaw. At oo, bagay na bagay to sa edad na twenty-five pataas, lalo na sa mga nasa thirties, forties, fifties. Bakit? Kasi at this stage, mas malinaw na sa atin na hindi unlimited ang oras. Mas alam na natin na hindi pwedeng bahala na forever. And the truth is, this is actually the perfect age to reinvent yourself. Kasi mas may wisdom ka, mas may experience ka, mas kilala mo ang sarili mo. Pero paano nga ba magsimula? Simple lang, step by step, maliit na galaw. Hindi yung parang bigla kang nagising na gusto mo nang maging bagong tao bukas. Hindi ganon. Reinvention comes from small and intentional moves. Para lang yung pag-aayos ng bahay, hindi mo kailangan gibain lahat agad. Minsan, start ka muna sa isang drawer, o sa isang sulok, or sa isang habit. Little by little, nababago ang buong buhay mo. Kaya ang unang mindset na dapat mong yakapin ay ito, start small. Alam mo kung bakit? Kasi karamihan ng mga tao hindi nababago, hindi dahil tamad sila, kundi dahil overwhelmed sila. Masyadong malaki yung target, masyadong malayo yung standard, kaya sa isip pa lang nila, give up na. Pero pag maliit ang simula, hindi nakakatakot, hindi mabigat. Parang isang higop ng kape lang. Sabi nga ng mga Stoic, lalo na si Zeno, well-being is realized little by little. Meaning kung gusto mong magbago, huwag mong persahin ang sarili mo sa big jumps. Gumalaw ka lang ng konti. Halimbawa, instead of magbabasa ako ng one book per month, gawin mo muna, magbabasa ako ng one page per day. Instead of mag exercise ako araw-araw, gawin mo muna, maglalakad ako ng ten minutes. Instead of magiging mas mahinahon ako, gawin mo muna, pag nagalit ako, hihinga muna ako ng tatlong beses bago magsalita. Hindi mo kailangan maging bagong tao agad. Just start small, kahit parang walang epekto. Pero trust me, may epekto yan. Kasi every small action, nag-iipon. Para yang ipon sa alkansya.
Akala mo walang laman, pero pag tinagal mo, puno na pala. Ngayon may isa pang malaking humahadlang sa reinvention, anxiety, yung overthinking, yung takot sa future, yung kaba na baka mag-fail ka, yung iniisip mo agad kung ano sasabihin ng iba. Minsan, hindi ka pa nga nagsisimula, stress ka na. 'Di ba? O baka ikaw yan ngayon. Pero eto ang matinding totoo. Karamihan ng takot natin, sa utak lang nanggagaling, hindi sa reality, hindi sa actual na nangyayari. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Our anxiety comes from our thoughts, not from the outside world." Kung iisipin mo, tama eh. Ilang beses ka nang kinabahan ng todo. Tapos nung nangyari na, hindi naman pala ganun kasama. Ilang beses ka nang natakot simulan yung isang bagay, pero nung ginawa mo, parang, "Ay, kaya ko naman pala." Ganyan ang anxiety exaggerated movie sa utak mo. Kaya kung gusto mo talagang mag-reinvent, isa lang ang dapat mong gawin sa anxiety. Harapin mo siya hindi para mawala siya, pero para hindi siya ang magdikta ng buhay mo. Kapag may pumapasok na, "Paano kung mag-fail ako?" Sagutin mo ng, "Eh paano kung magtagumpay ako?" Pag may pumapasok na baka pagtawanan ako, sagutin mo ng, "Eh ano ngayon? Hindi naman sila ang mabubuhay para sa akin." And minsan, ang kailangan mo lang ay huminto sandali. Huminga. I-check kung imagination mo lang ba yung kinatatakutan mo. nine out of ten times, imagination lang yan. Kumbaga sa cellphone, spam message lang. Hindi mo kailangang pansinin. Ngayon, kung nakapagsimula ka na ng small steps at medyo mas kampante ka na sa anxiety mo, may isa pang secret weapon para tuloy-tuloy ang reinvention mo, routine. Pero huwag kang ma-stress, hindi ito yung super strict na routine na parang nakatala bawat minuto ng buhay mo. Hindi yan sustainable. Ang ibig kong sabihin ay controllable moments sa araw mo. Yung may mga oras na fixed, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mong may rhythm ang araw mo. Alam mo yung pakiramdam na pag-ising mo, parang lutang ka. Parang wala kang malinaw na direksyon. Parang todo effort ka pero wala kang natatapos. Yung life na ganyan, usually life na walang routine. Kaya magandang maglagay ng konting structure sa araw mo. Pwede simpleng pag-ising, five minutes na tahimik lang. Post-lunch, ten minutes walk. Bago matulog, basahin mo yung one page sa book mo. Ganun lang, hindi complicated, hindi stressful, pero may impact. Kasi pag may routine ka, mas nagiging klaro yung araw mo. Mas may sense of purpose ka. Mas alam mo kung paano gumalaw. Sabi nga ni Seneca, "If you don't know which port you're heading to, no wind is favorable." Meaning kung wala kang direction, kahit anong effort mo, kalat lang. Kaya start your day with intention, kahit simple, kahit basic. It will ground you. It will guide you. At dito maganda magsimula ang tunay na reinvention. Hindi sa grand plans. Hindi sa aesthetic changes. Hindi sa big declarations. Reinvention starts sa small steps, sa calmer mind, at sa routine na nagbibigay linaw sa araw mo. May mga panahon talaga na kahit anong small steps ang gawin mo, parang hindi ka makaabante dahil may isang habit na kumakapit pa rin sa'yo.
Alam mo yung feeling na parang may invisible na tali sa bewang mo, hinihila ka pabalik? Kahit gusto mo nang magbago, may isang bagay na hindi mo matigilan: social media scrolling, toxic relationships, sobrang pagkain, sobrang pag-iisip, pagiging impulsive, pagiging madaling madistract. Lahat yan kasama. And here's the truth na medyo masakit pero kailangan. Hindi ka fully makaka-reinvent kung hindi mo kayang utusan ang sarili mo. Literal, as in utusan. Isa to sa pinaka-pinakamalalim pero pinaka-practical na Stoic lesson. Give yourself the order to stop. Hindi yung "I'll try." Hindi yung "Sige, bukas na." Kundi yung actual moment na sasabihin mo sa sarili mo, "Stop ngayon." At susundin mo. Parang nangyari kay Eisenhower. Grabe yung disiplina ng taong yon. Nung nag-decide siyang tumigil sa paninigarilyo, hindi niya sinabi, "I'll slowly reduce." Hindi. One day, sinabihan niya lang sarili niya, "I quit." Tapos-tapos na talaga. Hindi ko sinasabing kailangan mo ring gawin ng sobrang biglaan, iba-iba tayo. Pero may aral doon. May kapangyarihan kang magdesisyon at sundin ang sarili mo. At kung gusto mong magbago ang buhay mo, kailangan mong i-practice yan. Try mo to. Isipin mo ano yung isang habit na matagal mo nang gustong iwan. Yung isa lang. Hindi lima. Hindi sampu. Isa lang na alam mong pumipigil sa'yo maging mas maayos na version ng sarili mo. Tapos gawin mo ng rule. Starting today, I'm done with this. At kahit maliit na progress, tuwing lumalaban ka sa impulse na yon, panalo ka. Ngayon, habang nagtatanggal ka ng bad habits, may isa pang sobrang mahalagang skill, time management, pero in a Stoic way. Hindi siya yung perfect planner, color-coded to-do list, or strict schedule. Hindi ganon. Ang Stoic way ng time management ay simple. Alamin mo kung ano yung mga bagay na kumakain sa oras mo pero wala namang ambag sa buhay mo. Para ka lang nagti-time audit. Isang araw, obserbahan mo sarili mo. Ilang minuto ka nag scroll ng walang direction. Ilang beses mo chine-check phone mo kahit wala ka namang inaantay. Ilang oras ang nauubos mo sa kadistract ng mga bagay na hindi mo naman kailangan malaman. Ilang beses ka napapasabak sa drama na hindi naman tungkol sa'yo. Kung tutuusin, kahit thirty minutes scrolling per day, pag tinotal mo, halos dalawang linggo sa isang taon. Dalawang linggo na wala ka namang napala. Nakakagulat, di ba? Kaya sabi ni Epictetus, dapat marunong kang maging okay na may mga bagay na hindi mo alam. Hindi mo kailangang maging updated sa lahat. Hindi mo kailangang sumagot sa lahat. Hindi mo kailangang pakinggan lahat. Minsan, pinakamatalino yung tangang hindi nakikialam sa hindi naman niya kailangan. At pag nakaluwag ka sa oras, alam mo kung ano mangyayari. Magkakaroon ka ng space para sa mas mahalagang bagay. Yung passion mo, yung goal mo, yung tao mo, yung sarili mo, yung peace of mind mo. Ganon kasimple nagsisimula ang reinvention sa pagbalik ng oras mo sa mga bagay na mahalaga talaga. Pero syempre, hindi magtatagal na may pupunta ring difficulty sa path mo.
At dito papasok yung pinaka-underrated na technique sa pagre-reinvent. Do something difficult on purpose. Alam mo yung trend ngayon na choose your hard? Hindi yan bago. Matagal na yan sa Stoic philosophy. Si Seneca mismo, ginagawa ito, nagbababad sa malamig na tubig kahit hindi naman kailangan. Bakit? Para i-train yung sarili niya na kaya niyang gawin ang mahirap, para hindi siya maging alipin ng comfort. Para pag dumating yung totoong challenge sa buhay, hindi siya durog. Hindi ko sinasabing mag-ice bath ka ha unless bet mo talaga. Pero ang point dito, maghanap ka ng isang bagay na mahirap para sa'yo at gawin mo regularly. Kung mahiyain ka, kausapin mo isang tao kada araw. Kung allergic ka sa umaga, gumising ka twenty minutes earlier. Kung takot ka mag-start ng bagong bagay, simulan mo siya today kahit pangit ang first attempt. Kung mabilis ka ma-offend, practice ka magbasa ng comment or text at hindi agad sumagot. Hindi mo kailangang maging perfect. Ang mahalaga ay yung act of doing it. Kasi every time na ginagawa mo yung mahirap, lumalakas yung loob mo. Tumatapang ka. Nagiging mas disciplined ka. At unti-unti nag-iiba yung identity mo. From someone who avoids discomfort, nagiging someone who can face anything. At habang nagbabago ka, may isang bagay na hindi mo pwedeng kalimutan. Sino ang kasama mo? Kasi kahit anong progress mo, kung ang mga tao sa paligid mo ay puro nega, puro reklamo, puro drama, puro inggit, puro pabigat, madadala at madadala ka rin. Kaya si Seneca, laging paulit-ulit ang reminder, associate with people who make you better. Hindi dahil feelingera sila, hindi dahil sosyal, hindi dahil sikat, kundi dahil may hawak silang pagkatao na nag-e-elevate sa pagkatao mo. Minsan isang friend lang yan. Minsan isang family member. Minsan isang coworker. Minsan kahit online mentor lang. Pero ganito mo malalaman kung tama ang mga tao sa circle mo. Kapag kasama mo sila, mas kalma ka, mas productive ka, mas naging aware ka sa sarili mo. Mas ginagamit mo utak mo, hindi ego mo. At mas naaalala mong gusto mo maging better person. Ganun dapat. Hindi yung every time kasama mo sila, parang bumababa I Q mo, lumalala anxiety mo, or nagiging toxic ka rin. Kahit gaano pa kayo katagal magkakilala, if they're pulling you down, kailangan mo nang mag-walk out emotionally. Kasi ang totoo, hindi mo kayang mag-reinvent mag-isa. Kailangan mo ng environment na hindi kalaban sa pagbabago mo. Kailangan mo ng mga taong hindi magre-react na, nag-iba ka na o, kundi magsasabing, good for you, proud ako sa'yo. At habang lumalalim yung self-mastery mo, lumilinaw yung oras mo, lumalakas yung mental resilience mo, at umi-improve ang circle mo. May isang bagay na darating whether gusto mo o hindi, change. So habang nagbabago ka, natutunan mo na kung paano harapin ang mahihirap na gawain at kung paano pumili ng tamang tao sa paligid mo, may isang bagay na tiyak na darating sa buhay mo, pagbabago. At minsan, ang pagbabago hindi laging maganda agad. Minsan, uncomfortable siya. Minsan, nakakatakot. Minsan, parang gusto mong bumalik sa dati dahil sanay ka na doon.
Pero ito ang sikreto. Ang pagbabago ay hindi kaaway mo, kundi kakampi mo. Kahit scary siya sa umpisa, kapag natutunan mong tanggapin na natural lang ang pagbabago at lahat ay dumadaan sa flow ng buhay, mas nagiging madali ang reinvention. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Accept whatever comes to you woven in the pattern of your destiny, for what could more aptly fit your needs." Parang sinasabi niya, hindi mo kontrolado ang lahat, pero kontrolado mo kung paano ka tatayo at lalaban sa bawat pagbabago. At dito pumapasok yung isang skill na madalas nakakaligtaan ng karamihan, ang kakayahang magsabi ng no. Yup. Minsan napakabilis natin mag-yes sa mga bagay na hindi naman importante. Extra trabaho, extra drama, extra commitment. Ang problem? Bawat yes sa hindi mahalaga, no sa mahalaga. Kaya para ma-reinvent mo ang sarili mo, matutunan mong mag-set ng boundaries. Matutunan mong tanggapin na hindi lahat kailangan mo sagutin, hindi lahat kailangan mo subukan, hindi lahat kailangan mo pahalagahan. Ganito mo masasanay. Bago ka mag-yes sa isang bagay, itanong mo sa sarili mo, makakatulong ba ito sa pag-grow ko bilang tao? Aligned ba ito sa goals at values ko? Kung hindi, simpleng no thanks. Minsan mahirap sa umpisa, pero habang ginagawa mo, mas lumalakas ang loob mo. Mas malinaw ang priorities mo. Mas malinis ang energy mo. Ngayon, pag na-practice mo na lahat ng ito, small steps, anxiety management, routine, self-command, time management, challenges, positive associations, embracing change, at saying no, darating din yung inevitable setbacks. Huwag kang matakot. Setbacks are part of the process. Hindi ibig sabihin, failed ka. Hindi ibig sabihin, hindi ka karapat-dapat magbago. Sa Stoic philosophy, natural lang ang human errors at failures. Ang mahalaga, paano ka babangon. Come back to rhythm. Kapag nadapa ka, huminga ka, forgive yourself, at bumalik sa routine mo. Gamitin mo yung setback bilang lesson, hindi punishment. Every time na bumabalik ka after falling, mas nagiging resilient ka, mas natututo ka, mas lumalakas ang identity mo bilang taong kayang mag-reinvent. Alam mo, itong proseso ng reinvention parang pagtugtog ng instrumento. Sa umpisa, magulo, hindi tugma, minsan ang tunog parang kakapalan ng tenga. Pero pag nag-practice ka araw-araw, kahit konti, nagiging musika, nagiging harmony, nagiging sarili mong masterpiece. At kapag tiningnan mo sa huli, makikita mo yung growth mo. Hindi lang sa skills o habits mo, kundi sa mindset mo. Sa pananaw mo sa sarili mo at sa mundo.
Sa resilience mo, sa discipline mo, sa capacity mo na harapin ang mga mahihirap na bagay. Sa kakayahan mo na piliin kung sino ang kasama mo, kung ano ang ini-invest mong oras, at kung paano ka mag-adjust sa pagbabago. At ito pa, hindi ka nag-iisa. Maraming tao sa edad mo ang gustong magbago, pero hindi nila alam kung paano magsimula. Kaya kung narinig mo ito at naramdaman mong may tama sa narinig mo, take action. Hindi kailangan perfect. Hindi kailangan instant. Little steps every day will compound into a major transformation. At tandaan, ang reinvention hindi tungkol sa pagiging perfect o pagiging ibang tao. Ito tungkol sa pagiging aware sa sarili mo, pagkontrol sa habits at impulses mo, pag-manage sa oras at energy mo, pagpili ng tamang tao sa paligid mo, pagyakap sa change at setbacks. Kung gagawin mo lahat ng ito consistently, unti-unti, makikita mo ang pagbabago. Makikita mo ang mas confident, mas kalmado, mas purposeful na version ng sarili mo. Makikita mo na may power ka talagang baguhin ang buhay mo kahit sa kahit anong edad. Kaya sa mga nakikinig ngayon, isipin mo, hindi mo kailangan hintayin ang perfect moment. Walang perfect timing, walang magic. Yung pinakamahalaga ay magsimula ka ngayon, kahit maliit na hakbang. Bago tayo magtapos, gusto kong iwan sa iyo ang isang thought. Every day is a chance to reinvent yourself. Every choice is a brushstroke on the canvas of your life. Paint wisely, paint bravely, and paint consistently. Kaya comment ka sa baba kung alin sa mga habits na ito ang sisimulan mo. Share mo rin yung experiences mo. Mag-subscribe ka sa channel para mas marami pang practical tips kung paano maging mas malakas, mas focused, at mas resilient. Tandaan, hindi laging madali ang journey, pero habang aware ka, may purpose ka, at may tools ka, makakaya mo ang kahit ano. Keep moving forward, keep growing. At sa bawat hakbang mo, mas lalapit ka sa best version ng sarili mo. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.